Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, update ulit sa aming munting tahanan. Ayan, nandito ka ulit kami sa Cavite. Binisita ulit namin yung aming pinapagawang bahay. Maaliwalas na siya kasi may pintura na dito sa living room, sa dining, at naikabit na din yung mga ilaw. Ayan, bumili pala kami sa Wilco ng PVC para sa TV wall accent. Ayan, di ba? Ang maliwalas na. Nagpipintura pa sila. Finishing na lang. Tapos dito sa kusina, naikabit na din yung burner cooktop namin. Ayan. Tapos may pinagawa din kaming grills. Ikakabit na lang. Dito naman sa CR. Kompleto na yung wall ng CR namin. Ang ganda ng tiles na napili namin. <laughs> Tapos naikabit na din yung shower. Ayan o, ang ganda na. Ilaw na lang ang kulang dyan, tsaka yung door. Ayan yung living room namin. Madami pang gamit. Kasi hindi pa tapos magpintura. Excited na pala kami dito kung ano magiging outcome niya. Kung maganda ba. Kami yung mga pumili ng mga design, ng mga kulay na mga gagamitin na gamit. Kami ang pumili niyan. Pati mga tiles. Pero magaling kasi yung contractor namin. Malinis sila gumawa. Ayan, akyat tayo sa second floor. Kompleto na din yung tiles ng hagdan namin. Tapos, ayan. Ayan yung mga ilaw na binili namin. Ayan na, oh, nakaikabit na siya. Diba ang ganda? Ayan pala yung kwarto namin. Tapos ito yung sa kabila yung kwarto ng mga bata. Pintuan na lang ang kulang dyan, guys. Tapos next niyan, ikakabit na din yung mga grills. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood ng aming mga videos. See you next time. Bye!